Mamayang gabi live na mapapanood po si Pambansang Kamao Manny Pacquiao sa programang Manny Many Prizes. Sabik na nga ang kaniyang fans na makita siya ng personal. May ulat on the spot si Cata Tibayan. Kata!
Yes, Maris, tama yan. Mamaya na ang Manny Many Prizes kung sa live mismo ang ating pambansang kamao, Manny Pacquiao. Marami na sa ating mga kapuso, matyaga nag-abang at excited nang makita ang kanilang idolo dito sa San Juan Arena. Ang mga nauna sa pila na sina Ana Refugia at Juana Aban. Kahapon pa, matyagang nag-abang. Si Manang Ana galing Laguna habang si Manang Juana galing Pangasinan pa. Pagkatapos daw manood ng Eat Bulaga kahapon sa Broadway Studio, dumiretso na sila sa San Juan Arena. Gusto nilang mapanood si Manny at humingi ng tulong pang pinansyal. Tiwala sila na si Manny ang kanilang pag-asa para makauwi sa kanya-kanyang probinsya. Ang Mommy D look-alike na si Elsa Zamora, hindi lang si Manny ang gustong makita, kundi ang nanay din ng pambansang kamao na si Mommy Donisha. Bumida pa nga ito sa swing at giling moves ala Mommy D rin. At kahit matagal pa ang kanilang pag-iintay, sulit naman daw ito sa mas pinalaking premyong handog ni Manny Pacquiao mamaya sa show. Simula ngayong linggo, abot sa 2 million pesos ang halaga ng premyo ang pamimigay sa Manny Many Prizes. Mamayang hapon ay marami rin daw surprise guest ang magpapasaya sa ating audience. At live mula dito sa San Juan, ako si Cata Tibayan. Balik sa inyo, Maris.
Maraming salamat, Cata Tibayan.